Nakaalis na nga si Daddy nung mga oras na yan no natapos na akong gumawa ng chili oil at napadeliver na. Sinuot ko nga ulit yung cardigans ko o yung panakip ko ng tiyan ko para hindi mahalata yung bituka ko dahil kailangan ko lumabas para magpunta sa school ni Athena. Dalawang araw na lang kasi yung pasok nila Athena at yung dalawang araw na yun ay exam nila. Pero bago nga siya mag-exam, syempre kailangan nga muna namin magbayad ng tuition niya dahil saktong dalawang buwan na kaming hindi nakakapagbayad. Noong unang buwan kasi medyo na busy tsaka nakalimutan din talaga namin kaya ngayon nga April at May yung kailangan naming bayaran. Dapat talaga ay sasamahan ako ni Daddy pero dahil maaga yung alis niya ngayong araw, hindi niya na ako nasamahan. Pero okay lang naman kasi lagi ko namang sinasabi sa inyo na sobrang lapit lang naman itong school ni Athena sa inuupahan naming apartment. Nung nakapagbayad na nga ako, umuwi nga agad ako at pagkatapos nagpunta ako dito sa gilid para kunin itong mga sinampay ko na nilabhan ko kagabi. Akala ko nga puro damit namin to ni Athena pero nung nakita ko ngayong umaga, eh puro damit ko lang pala. Dalawang piraso lang pala yung damit ni Athena dito. Kinuha ko na to kasi tuyo naman na at pagkatapos sunod ko namang isasampay yung mga damit naman ni Daddy na pinaikutan ko. Wala na talaga akong gagawin sa isang buong linggo kung hindi maglaba ng maglaba. Pero kung hindi lang ako ganito mga mamis, kung hindi lang ganito yung sitwasyon ko, malamang isang araw lang lagi yung labahan ko ay tapos na. Dati kasi nung wala pa naman akong sakit, isang araw lang talaga yung labahan ko natatapos na at pagdating ng hapon tuyo na lahat. Pero dahil ngayon kasi na hindi nga ako pwedeng masyadong mapagod, kaya pag tuwing naglalaba ako, laging paunti-unti lang. Mahalaga nga ay natatapos ko yung mga labahan ko. Pagkatapos ko nga sungkitin yung mga damit, pumunta nga muna ulit ako dito sa terrace at kinuha ko itong bike ni Athena na nakapadlock para linisan. Alam niyo ba mga mamis, isang beses lang nagamit ni Athena to nung December lang at pagkatapos hindi na ulit nagamit. Gusto kasi ni Athena ng bike pero ayaw niyang lumalabas ng bahay, kaya naman ito nga lagi na lang naka-stock dyan sa may gilid. Naisipan ko na linisan na nga to para maipost na at ibenta na. Napag-usapan kasi namin ni Daddy na ibenta na lang namin kesa na-stock to dito. Nabili nga namin to ng three thousand pero ibebenta ko na nga lang siya ng one five. Hindi na siya masama mga mamis kasi kung makikita nyo naman, mukha pa talagang bago yung bike ni Athena. At as in, isang araw lang talaga niya ginamit to pagkatapos saglitan lang din. Nung natapos ko na nga linisan yung bike, sabi ko nga mamaya ko napipicturan yun, mahalaga naman ay malinis na, ipinadlock ko na lang muna ulit doon. At pagkatapos, binalikan ko nga tong mga sinungkit kong mga damit kanina para nga tanggalin na sa mga hanger at sunod ko namang isasampay itong mga damit ni Daddy na pinaikot ko nung gabi. Pinaikot ko to ng gabi pero umaga ko na binanlawan tsaka dinaunihan kasi nga para hindi mabaho tsaka para bagong banlaw lang din.
Hindi rin naman madami itong labahan na to ni Daddy. Pang two weeks lang din naman itong mga damit na sinuot niya, kaya naman mabilis lang din ako nakapagsampay. At buti na lang talaga, halos lahat ng damit ni Daddy, kung hindi itim, gray o di naman kaya navy blue, kaya mas madali ko siyang nalalabhan, hindi ako nahihirapan. Pagkatapos ko nga magsampay, nagsalang ulit ako sa washing yung mga pantalon naman, pati naman yung mga jacket ni Daddy kapag ginagamit niya, nagmumotor siya. Pagkatapos ko nga isalang yung mga yon, pumunta nga muna ako dito sa Kai Mall para bumili naman ng pagkain ni Athena. Gusto daw ni Athena ng mixed vegetable, kaya naman pagpunta ko dito, yun nga agad yung hinanap ko. Meron ditong iba't ibang klaseng mixed vegetable, pero ito yung nakita ko, parang mas maganda siya, marami siyang mais tsaka carrot. Kumuha nga lang ako ng isang maliit na pack lang at pagkatapos, meron ako dito nakitang gyoza na vegetable. Gusto ko sanang bumili pero medyo may kamahalan pagkatapos ang konti lang niya kaya binalik ko na lang. Nagkikrave nga ako ngayon sa lumpiang Shanghai pero naghahanap ako ng lumpia pero chicken yung flavor. Eto nga may nakita ako dito, one hundred seventy-one pesos kaya kinuha ko na. Pumunta ako dito sa kabilang side kung saan nakalagay yung mga hotdog at yung mga sausage. Kinuhaan ko si Athena pero yung maliit na size lang. Yung sausage pala na kinuha ko kay Athena ay meat-free or wala siyang meat mga mamis. Gawa ata to sa gulay or vegetable. Tapos kumuha na nga din ako ng Delights or Chips Delight para nga meron akong pangmerienda. Syempre hindi pwedeng mawala ang pasalubong kay Athena kaya kinuhaan ko na rin siya ng curly tops pero yung fifteen pieces lang. Habang nandito nga ako sa Kai Mall, napaisip ako na parang mas okay na lang siguro kung gagawa ko ng sarili kong lumpiang Shanghai. Kaya naman ito nga't kumuha na ako ng lumpia wrapper, kumuha na rin ako dito ng spring onion or dahon ng sibuyas. At pagkatapos nga ay nagpunta na rin ako dito kung saan nakalagay yung mga carrots at kumuha na rin ako ng dalawang piraso. Dahil hindi naman pwede sa akin ang baboy, ito nga't binili ko na lang chicken breast at ako na lang yung magigiling. Kalahating kilo lang yung binili ko kasi madami naman na to kapag nagiling siya. At pagkatapos yung kinuha ko kaninang chicken Shanghai, ibinalik ko na nga lang kasi gagawa na nga lang ako. Mas okay pala nagagawa na nga lang ako kasi matatansya ko yung timpla or yung alat niya. Dahil nga wala na rin naman na kaming paminta doon sa bahay, ito nga't kukuha na lang din ako dito. Ito nga yung kinuha ko yung U F C kasi mas mura siya. At pagkatapos kumuha na nga din pala ako ng garlic powder para nga pag gumawa ako ng chicken Shanghai, meron na akong panimpla. Kumuha na din pala ako dito ng isang sesto. Isa lang yung kinuha ko kasi nga si Athena hindi naman namin laging pinapainom neto. Tama lang yung makatikim siya isang beses or dalawang beses sa isang linggo. Ayun lang naman yung mga pinagbibili ko at pagkatapos nagpunta na ako dito sa cashier para makapagbayad na. After ko nga makapagbayad ito nga't naglakad na ulit ako palabas para makauwi na. May liwanag pa nga bago ako magpunta rito pero ngayong palabas nga ako ay madilim na. Pag-uwi ko nga sa bahay ay agad ako nag-asikaso nung kakainin ni Athena. Nagsalang na nga agad ako ng kawali at naglagay na ako ng butter at pagkatapos naglagay na ako ng mixed vegetable. Dahil nga wala namang lasa yan, naglagay lang ako ng konting asin kasi unsalted butter yung inilagay ko.
Hinalo-halo ko nga lang yan at pagkatapos naglagay na din ako ng isang veggie sausage. Iginilid ko nga lang yung mixed vegetable, naglagay lang din ako ng konting olive oil pagkatapos naglagay na din ako ng isang itlog. Yung sausage mga mamis, masarap siya kasi kala mo talaga gawa siya sa meat pero hindi mga mamis. Yun nga lang medyo may katabangan siya dahil nga hindi naman siya gawa sa meat. Nung naluto na nga yung mga ulam ni Athena, ininit ko naman tong kanin niya. Sinaing ko pa kasi to ng umaga mga mamis, nag-almusal siya ng kanin pagkatapos tanghalian. Saktong-sakto nga lang yung sinaing ko kasi umabot ng hanggang gabihan niya. Si daddy kasi hindi na kumain. Ako naman yung kakainin ko na lang yung binili ko nga kanina na Chips Delight. Eto nga't natapos ko nang lutuin yung pagkain ni Athena. Inilagay ko lang niya sa lamesa tas lumabas na rin si Athena sa kwarto para kumain na. Bali, ang sunod ko na ngang gagawin, itong kinikrave ko na chicken Shanghai. Nahugasan ko na nga yung chicken breast, hinugasan ko na rin itong dalawang karot. Hindi ko na nga pala to ginadgad sa panggadgaran ng cheese kasi ipo-food processor ko na lang din to. Binalatan at hiniwa-hiwa ko na rin itong puting sibuyas. Dapat talaga pula to kaya lang nung pagbili ko wala nang pula kaya itong puti na lang. Ang sunod ko namang hiniwa-hiwa itong spring onion or dahon ng sibuyas sa Tagalog. Dapat talaga kinchay to kaya lang nakalimutan kong isearch sa Google kung pwede ba ako sa kinchay o hindi. Eh nung nasa grocery ako kanina, wala naman akong load kaya hindi ako nakapag-search. Kaya mas pinili ko na nga lang bilhin itong dahon ng sibuyas kaysa dun sa kinchay. Pagtapos ko naman hiwa-hiwain yung mga gulay, sunod ko naman ginawa ay nag-food processor na ako. Bali, inuna ko nga lang yung chicken breast at pagkatapos sinunod ko na yung carrot pati na rin yung sibuyas. Nung natapos ko naman na silang i-food processor, ito nga't pinagsama-sama ko na sa isang malaking lagayan. Inilagay ko na yung chicken breast, yung carrot at sibuyas, yung spring onion, tinimplahan ko na siya ng paminta, garlic powder, konting asin at nilagyan ko na siya ng isang itlog. Ang galing nga mga mamis kasi saktong-sakto lang yung dami ng carrot doon sa chicken breast na nabili ko. At sakto din pala talaga na nagbago yung isip ko na ako na lang pala yung gagawa ng Shanghai chicken kaysa nga bumili ako doon sa grocery kanina. At least kasi itong ginawa ko, matitimplahan ko siya ng naayon sa panlasa ko at bukod doon, mas marami at medyo malalaki yung magagawa ko. Yung dapat kasi nabibilihin ko kanina doon sa grocery store, maliliit lang yun tapos ilang pieces lang. Eto at natapos ko na ngang halu-haluin yung gagawin kong lumpia. Pagkatapos mayroon din akong wrapper na paghiwa-hiwalay ko na kanina. Bali, ang sunod ko namang gagawin ay babalutin ko na nga siya. Alam niyo mga mami, sa totoo lang, pagdating talaga sa pagbabalot sa lumpia, ay dito talaga ako hirap na hirap. Isa talaga sa mga gusto kong mamaster mga mamis yung pagbabalot ng lumpiang Shanghai. Sa totoo lang, kung meron nga lang tong course, malamang bagsak ako dito kasi paiba-iba talaga yung pamamaraan ng pagbabalot ko ng lumpia. Gaya ngayon, meron kasi ako napanood, kakanood ko sa TikTok na nagbabalot ng lumpia. Ganito yung way ng ginagawa niya. Parang naglalagay siya sa wrapper pagkatapos pinaflat niya tsaka niya iniikot.
So ito nga finally natapos na akong magbalot. Bali ang nabalot ko ay twenty pieces kasi twenty pieces lang naman yung nabili kong lumpia wrapper. Pero medyo madami pa yung natira na hindi nabalot. Itatabi ko na nga lang din yun at gagawin ko na lang siyang bola-bola. Syempre dahil ito nga yung cravings ko, hindi naman pwedeng hindi ako magprito. Ito nga't nagsalang agad ako sa induction cooker ng kawali pagkatapos naglagay lang ako ng anim na peraso. Tapos nang kumain si Athena pero bibigyan ko pa din siya nito kasi alam kong gusto niya to at para matikman na din niya. Pagkatapos nga ng ilang minuto, naluto na nga itong ginawa kong chicken lumpia at syempre hindi pwedeng kalimutan ang mag-taste test. Tignan niyo naman yung loob mga mamis, ang ganda ng itsura niya. And in fairness naman, nung tinikman ko, saktong-sakto lang yung lasa niya, hindi matabang at hindi rin maalat.